Hello mga kalabis.
So yan, may kuha kaming tilapia. Binibilad natin.
Bilad natin sa init.
Kaso lang walang init.
Mamayang gabi na lang. Iba, eh, ano. Tapos wala nang init. Duduwa ka isda ba?
Hmm?
Nagduwa on isda.
Hmm. Langaw, nailangaw na to.
Ano? Linangaw. Ma, mi,
Umpisa na yung init.
da, ang baho kasi.
<laughs> Baho.
Yung mga amoy kaya kasi parang amoy na mga langaw.
<laughs>
Taibang ng langaw.
Tayo na lang. Tani mag-init siya.
Lord, eh, painita, Lord.
<laughs>
Log lang gid, Lord. Ato to, init na to.
So yan, ibulad na natin siya.
Bubulad na natin, wala nang pa. Titang.
Ibulad natin.
Tira na tablagi din to.
Ha?
Katagitan niyo.
Oh, wait lang.
Nalagda ko sunog.
Ibulad natin siya dito sa may tangkal. So, ang baboy namin.
So, tayo mga kalabis.
Hello?
Maglakat na tayo doon.